Levitico Kapitulo 27 Mga Batas Tungkol sa Mga Kaloob kay Yahweh Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, Sabihin mo sa mga Israelita, Kung may mam-anata kay Yahweh na maghandog ng tao, Iyon ay tatubusin ng ganito, Kung anak na lalaki, mula sa 20 hanggang 60 taong gulang, ito ay susuriin upang palitan o tabiusan sa halagang 50 pirasong pilak ayon sa timangan sa santuario at 30 pirasong pilak naman kung babae. Mula sa lima hanggang dalawampung taon, dalawampung pirasong pilak kung lalaki at sampung pirasong pilak naman kung babae. Kapag isang buwan hanggang limang taon, limang pirasong pilak kung lalaki at tatlong pirasong pilak naman kung babae. Kung mahigit ng anim na pung taon, labing limang pirasong pilak kung lalaki at sampung pirasong pilak naman kung babae. Kung walang maitutubos dahil sa kahirapan, ang taong iyo'y ihaharap sa pari at siya ang magpapasya kung magkano ang itutubos ayon sa kakayahan ng may panata. Kung ang panatang handog ay hayop, dapat itong ilaan kay Yahweh. Hindi ito maaaring palitan. Kapag pilit na pinalitan, ang papalitan at ipapalit ay parehong ay lalaan kay Yahweh. Kung ang ipinang akong hayop ay hindi karapat dapat ihandog kay Yahweh, dadalhin iyon sa pari. Hahalagahan niya ito, anuman ang uri ng hayop at hindi matatawaran ang halagang ipinasa ng pari. Kung tatubusin ang hayop, magdaragdag kayo ng halaga ng ikalimang bahagi ng halaga ng hayop. Kung bahay naman ang ipinangako, hahalagahan ito ng pari ayon sa uri at kayarian, at ang kanyang itinakdang halaga ay hindi matatawaran. Kung ang bahay ay gustong tabiusan ng naghandog, babayaran niya ito na may dagdag na ikalimang bahagi ng halaga niyon, at mababalik sa kanya ang bahay. Kung isang bahagi ng lupang minana ang ipinangako, ang itutubos ay batay sa dami ng money doon, limampung pirasong pilak sa bawat malaking sisidla ng sebada. Kung ang paghahandog ay ginawa sa simula ng taon ng paglaya, babayaran ito ng buo upang matubos. Ngunit kung ito'y ginawa matapos ang taon ng paglaya, ang itutubos ay ibabatay sa dami ng taon bago dumating ang susunod na pagdiriwang, babawasin ang halaga ng nakalipas na taon. Kung ang lupa ay naistabusan ng naghandog, babayaran niya ang takdang halaga maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halagang iyon. Kung hindi pa niya ito natutubos at ipinagbili sa iba, kailan may hindi na niya matutubos iyon? pagdating ng taon ng paglaya ituturing na nakalaan kay Yahweh ang lupaing iyon at itoy ibibigay sa pangangalaga ng mga pari kung ang ipinangako naman ay ang lupang binili at hindi minana hahalagahan iyon ng pari ayon sa dami ng taon bago dumating ang taon ng paglaya sa araw ring iyon ibibigay ng nangako ang pantubos bilang handog kay Yahweh Pagdating ng taon ng paglaya, mababalik ang lupang ito sa dating may-ari o sa kanyang tagapagmana. Ang halaga ng pantubos ay batay sa timangan ng santuario. Bawat pirasong pilak ay katumbas ng labindalawang gramo. Hindi maaaring may panata kay Yahweh ang panganay na hayop, maging baka o tupa sapagkat iyon ay sadyang para kay Yahweh. Ngunit kung iyon ay hayop na hindi karapat dapat ihandog kay Yahweh, tatubusin ito ng may-ari sa takdang halaga maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halaga yun. Kung hindi matubos, ipagbibili ito sa takdang halaga. Lahat ng lubos na naialay kay Yahweh, maging tao, hayop, o ng lupa, ay hindi na maaaring tabiusin o ipagbili sapagkat iyon ay ganap na sagrado sa kanya hindi na maaaring tabusin ang mga taong lubos na naialay kay Yahweh. Kailangan silang patayin. Lahat ng ikasampung bahagi, maging binhi o bunga ng pananim ay nakalaan kay Yahweh. Kung may nais tumubo sa alinman sa kanyang ikasampung bahagi, babayaran niya ito ayon sa itinakdang halaga nito maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halagang iyon. Isa sa bawat sampung alagang hayop ay nakalaan para kay Yahweh. Ang bawat ika ikasampung tupa o baka na mabibilang ay para kay Yahweh. Hindi iyon dapat suriin ng may-ari kung masama o hindi. Hindi rin iyon maaaring palitan, at kung ito'y mapalitan man, ang ipinalit at pinalitan ay parehong ay lalaan kay Yahweh, hindi na matutubos ang mga ito. Ito ang mga tuntunin na ibinigay ni Yahweh kay Moises sa bundok ng Sinai para sa sambayan ng Israel.